Yung iba may sasabihin na naman kay Miss Vivian. Si Miss Vivian, inimbitahan yan. Napakinggan niya yung panawagan. Ano yung panawagan kagabi? Kahit anong political colors, punta ka rito. Pumunta si Miss Vivian. Wala siyang daladalang political color. Matagal na natin siyang kaibigan, nagmamahal siya sa bayan. Miss Vivian, please.
Maraming salamat po. Ah, ito na po, ito na po yung panahon na talagang uh, hinihintay natin. Kaya pumunta na po kayo rito sa Batasan. Dahil uh, kung hindi mangyayari ngayon, eh, kailan pa? <laughs> Hindi ba? At uh, huwag niyo lang, uh, huwag na tayong umasa. O yun, wala na raw si Romualdez. Yeah!
Mabuhay ang dalawang araw nating sakripisyo dito ng pagsama-sama sa pangunguna ni Retired General Poquiz.
Wala na po si Romualdez! Maraming salamat!
Mabuhay po ang dalawang araw nating pagsama-sama dito.
Dahil po sa tama! Okay, so ngayon, sino ba ang susunod? <laughs> Dahil hindi lang dahil, hindi lang naman siya, hindi po ba? Okay, so ako, nag-iimbita lang po tayo sa mga kailangan dumalo, kailangan dumami po tayo rito para maipakita natin. Oh, tigilan natin, syempre, tigilan natin ang politika. Everybody's welcome here. Sa lahat po ng ayaw ng korupsyon.
Yes!
Ipakita na po natin ngayon. Ipakita na po natin yan ngayon. Kaya, lahat po kayo welcome, wala pong kulay dito. Kaya, yan, isang panalo na po natin na mawala si Romualdez. So, maraming salamat po.
Tama! Isang palakpak ni Vivian Velez. Isang palakpak. Okay, nanawagan tayo ha. Maraming salamat po sa lahat ng mga motorista.
Araw-araw nagtatrabaho, pumapasok para lang busugin ang mga bulsa nila. Tama na, sobra na ang pahirap. Huwag po nating daanin lang lagi sa Facebook, sa Twitter, o sa YouTube. Nagagawa lang tayo ng mga video na matuligsa. Kailangan po tayo ngayon dito, mismo sa kalsada. Dahil ang demokrasya dapat nasa lansangan, hindi nagtatago sa takot sa Facebook.
Tama!
Kayo po ang tunay na biktima. Sila po ngayon ay naka-aircon sa loob. Tinitingnan kung ilan na naman ang kanilang kukubrahin.
Tama!
Pero tayo mga mahihirap, araw-araw kayo nagtitiis, araw-araw kayo pumapasok, araw-araw kayo binabaha. Yung pinag-ipunan ninyong kotse, isang araw babahain, sila ba magbabayad? Kayo. Pero dahil ninanakaw nila yung mga pondo natin sa flood control, tayo ang biktima, sila lang ang ligaya. Hanggang kailan po kayo?
Pagsasalitahin po natin ang ating pinuno, si Retired General Bukis. Wala ba tayong mga kamay dyan? Palakpakan po natin ang ating General General. Ayan na po, wala ba tayong mga kamay?
Magandang hapon sa ating lahat, mga kababayan.
Magandang hapon.
Tara, umpisa na. Panahon na tayo ng umpisa. Umalis na ang ating uh, speaker, ang uh, hari ng mga buhaya.
Tama.
Mabuhay ang uh, bansang Pilipino.
Mabuhay!
Pagpatuloy natin ang ating kampanya para tuluyan ang mawala ang korupsyon dito sa ating bansa. Mabuhay, Pilipinas!
Maraming maraming salamat po, Sir Bukis.
Okay, may nagchat para sa akin, maraming pang general na darating. Tutulungan tayo sa laban na ito. Nag-text na sila sa akin dahil may darating.
Paos na po ang kanyang ilang araw na pong nagsasalita dito.
Isa na si General Kita. Parating na rin si General Kita rito at ibang mga N U P na darating. Tulungan tayo sa laban na ito, sa korupsyon na ito. Isa na initial ang panalo natin, may kasunod pa na laban, hindi natin tatapusin ang laban hanggang tayo hindi natin natatapos ang korupsyon sa Pilipinas. Kailangan natin matapos ang problema sa bansa.
Marami pong nagtatanong kung uh, dadatnan pa nila tayo dito. Marami pa kasing gustong sumunod, no?
Yes po!
Tayo po ay hindi aalis dito.
Ma!
Kaya may dadatnan po kayo rito, kaya dumating, pumarito na po kayo at uh, tayo ay... Uh, ah?
May lechon!
<laughs> Ah, sige. Okay, kita po tayo rito sa Batasan.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Vivian. Patuloy po rin po tayo ulit po. Hindi po tayo aalis dito sapagkat may mga misyon pa po tayo kailangan matapos. No? Isang misyon na lang, isang misyon na po ang na-accomplish natin dahil sa dalawang araw na walang uwian. Pangalawang gabi na po ito ngayon, tayo'y nagtagumpay sa labang ito. Okay, may isa pa po tayong speaker.
Sa maalab na hapon sa ating lahat, mamaya-maya po, lulubog na ang araw at ang kambal nito, magkukulay pula ang langit.
Maraming salamat sa ating pamahalaan sapagkat pinag-isa nila ang mga Pilipino. Maraming salamat sa ating Speaker of the House. Nandyan ngayon sa pinakamalaking opisina dyan sa Kongreso sapagkat pinag-isa niya ang ating mga kababayan. Sa panahon na ito, bagamat ang lahat ay busy sapagkat tunay na mahirap ang kalagayan ng ating buhay ngayon, alam namin na sa inyong mga puso kayo'y sumisigaw. Nais din ninyo na kasama tayo ang lahat ng Pilipino para magsabing tama na, sobra na, sukdulan na. Isa lang insulto sa pagka-Pilipino ang ginagawa ng mga taong itong dapat ay ating mga representante na naipaglaban at iniisip ang kinabukasan ng ating mga mamamayan. Ngayon mang henerasyon na ito at ang susunod na salinlahi. Subalit tayo ay bigo. Noong eleksyon, ginisa tayo sa ating mantika. Ang pera na dapat para sa proyekto ay ginamit para ibudbod at gamitin para bilhin ang boto ng mamamayan. Kahit na ang matitinong congressman na nandyan ngayon, sila man ay nalulungkot sapagkat pwede naman sila manalo sa isang patas na eleksyon. Subalit ang leader nila, minarapat na gamitin ang pera ng taong bayan para bilhin ang mga boto at manatili siya dyan bilang isang pinakamalaking lolong, isang buhaya. Kaya mga kapatid ng mga Pilipino, anuman ang uri ng inyong pagsigaw, huwag natin isigaw ito na tutulugan natin sa inyong panaginip, panaginipan ninyo na bukas paggising natin, tayo ay ngingiti sapagkat tunay na makukuha na natin ang reforma na gusto natin sa ating bayan. Magkaisa po tayo. Magkaisa tayo sa pagsigaw na bukas sana paggising natin, tayo ay pinamumunuan na ng mga taong tunay na maglilingkod at tunay na talagang tatayo sa naisin ng ating mga mamamayan at tunay na magbabangon sa atin sa ating kahirapan. Tama na! Sobra na! Bumaba na kayo!
Maraming maraming salamat po.
Ayan, muli po, nagpapasalamat po tayo sa United People's Initiative sa pamumuno ni General Romeo Bugis at sa lahat po ng ating mga kermel at major na naririto. Gayon din po kay Kuya Placido, kay Attorney at sa lahat po na nandito mga vloggers natin na sumusuporta mula pa kahapon, walang tulog, dito na po matulog sa semento.
Lahat po, wala pong aalis. Marami pa pong parating ang lahat ng mga parallel groups. Tayo po ay naging successful sa ating panawagan na peacefully. Tayo po'y paulit-ulit na nanawagan na huwag na po nilang antayin na merong dugo ang dumanas sa bawat Pilipino. Kaya po pinakinggan po yung ating dili, na dulog at panawagan na sila po ay bumaba na lang upang wala pong dugo ang dumanas. Maraming marami pong salamat sa ating lahat, sa mga nagpagod, sa mga walang tulog, sa mga walang kain, sa mga nag-share ng mga live ng mga vloggers, sa lahat po ng mamamayang Pilipinong nakikiisa tungo sa panawagan na itigil na ang korupsyon. Maraming maraming salamat po. Ito po'y matagumpay na ginawa natin na walang karanasan na nangyari. At inaasahan po natin na magpatutuloy, magpapatuloy ang ating panawagan hanggang tuluyang matigil na ang korupsyon simula ng araw na ito!
Tama, maraming maraming salamat po.